Kalbo, sino kalbo? Ikaw!
In the offseason, because Ariel Pacao was the starting center for FEU last
O, alisin mo na yung tuwalya mo sa ulo mo. Pangit yung ano, yung singaw daw ng init ng ulo mo hindi makakalabas. Nakakabaliw yan. Oo. Huwag mo babalutin ang ulo mo pagbasa.
9 points. Last time that this team
Kasi pangit yun.
crisscross.
Hayaan mo malugay ang ano mo.
Is number 20 in scoring with 52 points delivered.
Uy. Saan yung remote na ito?
Double digits twice. So far,
Saan yung remote?
Ayun oh!
Saan?
Fault there from Martinez.
Copyright tayo.
Ito ka na, Pi.
Guys, kain na tayo. Para makapagtrabaho na.
Hinabol ako!
Ikaw, no, napat cellphone mo pa at naghugas ka ng kamay. Oh, bakit pumunta doon?
<laughs> Doon. Sa ba?
Yan.
Saan?
Dito ka, sumarap. Oh. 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 Di ba? <laughs> Ganun mag-arte sa kamera. <laughs> Dapat bright na bright ka.
Bright.
Oh, di ba? Oh.
Bright yung smart. Smart ka ba pa?
Oo, smart ako eh. Pero dito ang ginagamit ko.
Wa kayo ano.
Dito si... Huwag ka na magtanong. Sa baka lalayas ka naman, ano naman kita eh.
Oo. Unahan na naman kayo yung dalawa.
Oo. Go. Magdasal muna.
Sabaw lang pa.
Ba, napakadami.
Ako na, mayroon na kami dito.
Dinagdagan mo eh.
Inubos mo ba't yung sahog ah?
La, Kuya Pat.
Bawal na ibalik yan.
Sa akin, wala nang tuloy.
Kain kayo gulay ah.
Hanggang
Marami pang gulay pa kay Kuya Pat rin pa. Dalawa lang na hipon.
Tapos kakainin mo lahat ng gulay.
Oo.
Parang kakaunti naman ang kanin natin ah.
Kumain ka ng gulay.
Kain tayo,
Lang nito. Kalabasa.
mga idol. Ah,
Ano sinigang? Ay, hindi pala ito sinigang.
ano to, talbos ng kamote?
Talbos.
Lubata.
Anong tawag dito? Pakbet.
Laswa.
Sarap.
Laswa na luto. Sayang di ko nakita pagluto mo. Kakuha sana tayo ng konting idea.
Sarap ng gulay ah.
Hindi ka kumuha ng tubig.
Ang hipon guys oh. Laki oh.
Ha?
Laki oh.
Kuha pa lang.
Pero ang liit.
<laughs> Ay.
Ito guys yung kabuuan na. Alok ko na yan. Tawag sa Iloilo.
Hindi.
Hindi ah.
Sayan lang yan.
Ah, pasaya. Anong tawag? Anong gaano kalaki yung lukon? Ayan tawag.
Alam mo yung kulay, yung lukon, yung kulay parang brown, ay blue na may stripe ba?
Ah, parang blue-blue na siya.
Mm.
Pero pag ganito, pasayan lang daw.
Sayan.
Kulay mapula, ma-brown-brown. Ba? Bibigay liwanag.
Ayun na.
Thank you, pare.
Si Patrick hindi marunong mag-ano ng pasayan. Mahipon, magbalat.
Oo nga. Kinakain ko lang.
Matanda na yun, pa marunong. Kaya nga babalatan kita pat.
Ako si mama. Pagluluto si mama.
Siya nga. Lahat alam na.
Baba! Diyan ka lang.
Noon kasi si Patrick,
Kain namin guys, hindi na almusal to.
2 years old, 3 years old, sinusubuan pa.
Pananghalian na to.
Si Tricia noon.
Ano nga to eh. Spoiled na walang ano eh.
<laughs> Bakit nung tignan pa nanining pa?
Wala sa ayos eh. Ayun, laruan ito, mga isang sako siguro. Si Tricia, mga dalawa lang. Kaya yung pupunta sa Sambol, may laruan.
Iyakan ka pa.
Ay kung inipon yung pera.
Yung linggo tayo na malengke ah.
Ngayon sana, nakabili tayo ng motor. Sabi nga baba ang 50? Laruan lang.
Ko lang.
Pero ngayon, napakatigas ng ulo.
Tapos yung gatas ang mamahal. Si Trisha hanggang Bear Brand lang.
Ngayon, napakatigas ng ulo. Hindi nakikinig. Dapat makinig ka pa sa magulang mo. Paano ka makabawi nung maliit ka?
Ikaw, nung
Hindi ka makakabawi.
5 years old ka, marunong ka magsaing?
Kung iyakin mo eh.
Kung iyakin ko. Ako pa sinabihan mo iyakin ah.
Kaya dapat, pag malaki na kayo, babawi kayo sa magulang nyo. Huwag kayong magpapasakit sa ulo.
Sino ba iyakin mo?
Kasi masama yun. Hindi sa matuwa magulang nyo, di ba? Stress. Na-stress sa ginagawa niyo. Imbis na matatagal po yung buhay, hindi naabot.
Ano to?
Yun ang isipin nyo. Pag inutusan kayo, huwag kayong magreklamo. Pag hindi naman kayo utusan kung hindi nyo kaya.
May puti na mo.
Nakakatakot naman tong ilaw na to.
Hindi yan sasabog.
Sabog yan.
Sabog niyo pag mainit.
Hmm?
Sabog niyo pag mainit.
Diyan pa naman si Trish sa tabi mo, ma.
Mga sinyalis na papundo na siya. Hindi niya kaya yung power ng electric.
Maganda pala naman ang produkto pa kamatis eh. Kasi ang kamatis, hindi ilang isang harvest.
Kamatis at saka sili.
Siling pula, no?
Magkano ang ano ngayon? Nasa 700 yata.
Mahal.
Sa Maynila ang kilo. Basta lagpas ng 400. Kaya doon sa kinakainan ko, pinuputol niya pag mahaba eh.
Hmm.
Pinuputol niya yung sili.
Siyempre mahal talaga bilhin.
Maganda yun pag may konta ka sa palengke, no?
Hmm.
Tanim ka. Tama yan doon sa ilalim ng inyugan natin.
Kamatis, tsaka sili.
Kasi medyo bakilid. Kamatis. Kasi wala tubig doon.
Ha?
Nasa baba yung tubig.
Walang tubig?
Doon sa kabila, yung sa lumbang. Kasi nasa taas yung tubig. Magdala ka lang ng hose doon sa ibabaw.
Sa lumbang, doon pagaling yung tubig doon sa taas. Hindi pa namamatay kahit tag-init. Maganda magtanim ng sili at saka ano. Kaya lang yung mga ganyan na pagtatanim, tutukan mo yan. Pag tanim pa lang, tatakpan mo hanggat na hindi siya lalaki ng parang walis tingting. Kasi kaya pa yan putulin ng mga ano, insekto eh. Pinupugot yan ng mga insekto. Ang kain nila. Tanim na kami niyan eh pa. Kamatis. Pagka ganyan summer, didiligan mo yan hapon. Yung padilim na.
May abono doon daw yan.
Pero ang abono nun, unti lang.
Urea.
Mampataba, mabunga. Triple 14.
Kain gulay, be. Pampatalino yan.
Bago ako nag-Manila, yun ang trabaho namin, tanim. Magkopra.
Kuya Pat, yung gulay mo, Kuya Pat.
Kainin ko yan, be.
Bakit mo ginagaling?
Eh, pag nasa Bicol na tayo, Pat,
Sawa sa gulay.
magbubundok tayo. Bawi mo natin bundok. Ikaw tagasaing.
Ayaw matulog sa bundok. Dami lamok.
Ay, meron tayo kulambo.
Alam mo lang di may lipad malaki.
Pag puno yung kulambo, di lumabas tayo. Wala na lamok sa labas.
Paalam mo pa yung ibang pang malaki pa.
Ibon?
Nililipad pag gabi.
Gabi? Oo.
<laughs> Ano yun?
Alin?
Yung kwago.
Hindi. <laughs> Ina ano, sabi ni Mama.
Ha?
Kaya pakinggan.
Pinapakinggan ko?
Aswang.
<laughs>
Hindi naman totoo yun.
Da. Hindi.
Aalis ka na lang na.
Kung pati kumain ng gulay, tingnan mo yung gulay, tinatabi mo lang yan.
Pag natulog ko sa bundok, hindi kaya makakita ng ano eh.
Baboy ramo.
Pag sa bundok,
Nasa pa lang, tulong tayo.
Lam lam lam.
iba yung kalaban mo doon.
Alam mo.
Ano? Lamok.
Hindi, ano eh. Kulambo.
Baboy ramo.
Wala. Pwedeng baboy ang tao. Wala kang kaaway sa bundok.
Ibang baboy mo kada inisip ni mama.
Paano pala kung umuwi kami pa, walang tao dito sa bahay, no?
Ano yan?
Iloilo.
Sarado.
Uwi ba tayo Iloilo, ma?
Hindi kayo uwi.
Dali natin swimming.
Ganito ang gagawin mo. Kaya Tora, hindi kauntakin mo kung gusto ni tatay. Kung gusto niyang ikaw magpatanim. Kontakin mo, kausapin mo. Dapat dala lang yung budget siya mag-ayos ng taniman. Lahat ng mga gastos kamo, labas yan bago natin hatiin. Lugi naman ako mamuhunan ako na
Siyempre, yung lahat labas yan.
kung payag siya, pero kung hindi, wag na.
Tsaka siya hawak ng ano niyan eh, budget eh, para alam niya eh.
Kaya nga, kasi hindi maganda usapan niya. Nanangan, siyang gumagawa, siyang pupuntahan mo. Siyang papadalan mo. Kasi pagka hindi ganun ang sistema, naabusuin yung budget mo.
Hmm.
Kaya maraming nalulugi sa ganyan. Kasi hindi ba yung ano. Si ate nga, oh.
So saan?
Si ate, nasangla yung palayan. O, permis ang 15 sako sa kanya.
Hmm.
Mahina man sa malakas ang ani, problema niya na yun, yung may-ari. Ayun ang usapan, basta 15 lagi sa kanyang sako. Halimbawa, 15. O, wala inintindihin. Eh kung ayaw naman ng may-ari, bakit kukunin mo? Huwag.
Si tatay na nga nagtawag sa akin.
Kaya nga.
Ay, da, ano, kaso ang problema ni Toto, sabi niya da, kung lahat ipabago ni tatay, tapos yan lang ibibigay sa'yo na luta, matatalo ka diyan. Eh dapat kung
Ipabago. Bakit ipabago? Ano ipabago?
ipapa-araro niya, yung ipabuldos, magkano yung buldos nun? 8,000.
Eh, kala ko may ara-araw sila.
Hindi, eh, parang ipabuldos na nga, pang ano, isang araw lang yun, pag buldos.
Bakit kailangan pa magmamadali?
Arkila. Eh sabi ni Toto sa akin, sabi niya da, yung doon lang banda, yung Sanyog, di ba yung may kalsadang gitna nun?
Kung mamanu-manuin mo, mas kikita ka doon. Oo. Eh, pag pinabuldos yun, di yung lupa mapunta sa ano?
Hindi ah. Di ba sa bahay?
Pa-swimming pa?
Sa bahay. Sabi mo, pagpapunta na tayo kay Gina, may kalsada na pagitna. Yung doon sa akin, yun ang ibibigay ni tatay hanggang sa may nyog. Sabi ni Toto sa akin, da, kung yun ang ibigay ni tatay sa'yo na hindi sakop kay Nitnet, matatalo ka. Kasi lahat ipapagawa ni tatay yan.
Maliit man.
Lahat. Kung makikihati ka doon ka tig 4,000, makitalo ka doon.
Ay, talo talaga.
Kasi, ang mas maganda, oo, maganda nga yung ano ni tatay kasi ano niya, pabordos niya eh.
Dapat buo.
Tapos ang ano, magpanibago tayong patdan.
Hindi naman kailangan yung kung ano, kung nasa desisyon ni Randy yan, kung anong gagawin, hindi na si tatay magdesisyon.
Kaya nga sabi ni Toto, matatalo daw ako kung yan lang daw ibigay ni tatay na luta sa akin.
Oo.
Pero kung papayag, pero kung next year daw, sinitit matatapos na daw, sabi ni tatay.
Eh, kasi maliit lang eh.
Sabi ko, tay, saluin ko yung kinitnit, tapos yung isang luta doon na ibibigay mo sa akin. Pero 2 years din ang kontrata natin.
Eh, dalawang taniman din yun.
Dalawang taniman. Pero yung tax na yun pa, magbibigay tayo ng tax sa kanya.
Oo.
Isang taon.
Tapos kung medyo maganda-gandang ano, di
5K. 5K lang daw yun in tax. <clears throat>
magandang-gandang ano, natural kasi ikaw nag ano, kahit saan naman, ikaw nang inabang eh.
Kaya nga. Tapos, sabi ni Toto sa akin, kung yun ang ibibigay mo, mas mainam ay ibibigay ni tatay. Yung kinitnit at saka yung binigay niya yung luta sa'yo.
Oo, kasi malaki-laki na yun, hindi ka na malulugi. Kasi pag maliit, lugi ka sa gastos.
Oo, ayun ang sabi ni Toto. Tapos sabi niya dapat ang pag-spray at saka yung pag-abono bastante. Wag mong ano, sabi ko, ganun naman talaga yun.
Eh, nasa kanya na yun eh. Ikaw ka mo magbabudget eh.
Oh, yun ang sabi ko sa kanya. Sabi ko, ang mas maganda talaga yung baguhin lahat. Kasi hindi tayo magkailangan na hintayin yung
Ilang minutes na ba eh?
18.
18.
hintayin yung ano, hintayin yung patubo, yung tinabas.
Sa YouTube mo yan. 18?
Tapos ipapatubo lang. Maliliit na tubo na yun ang uusbong.
Ah, maliit.
Hindi katulad ng magpanibago tayong patdan, lalaki yung panibagong similya.
Panibagong similya.
Kaya ngayon ang sabi ni Toto sa akin, na mas maganda yung panibagong patdan ang ilagay.
Panibagong similya talaga yung maganda. Kasi yung ugat nung dati mamamatay yun, isa pa yun sa magpataba sa lupa.
Oo.
Panibagong ugat na lalabas.
Tapos iba na ngayon ang pagpatrabaho pa. Hanggang alas 11, alas 6 hanggang alas 11, 500 na. Ang ano, ang Pasahod.
Oh.
Sabi ko kay Toto, sabi ko sa tingin mo, mga ilang araw yung ano, sabi niya kung kukuha ka ng lima, ng apat na tao, mga 3 araw lang yan matrabaho.
Tatlong tao, 500.
Di 4-5 lang yan.
Anong oras? Anong oras?
6 to 11.
11 ng tanghali lang.
Oo.
Eh, so hapon, wala na.
Wala na. Kung gusto mo magpahapon, pwede. Pero mas
Parang half day lang yun. Napakamahal naman pala ang bayad sa inyo.
500. Eh, yun daw ang inanuhan ni Bingbing eh. Inumpisahan daw yun ni Bingbing, sabi ni nanay. Sabi ko, okay na sana, nay. Kung half day.
Si ate siya din na nagpamahal ng mga ano doon. Nagreklamo yung mga tao doon na yung mga nagpapatandan. <laughs> Dahil dati 350 lang. Ginawa ni ate 500 isang araw. Ay, yung mga tao na sanay sa 500.
Ayan. Ayaw mo na?
Kaya dapat yun, ano.
Kaya yun ang ano nga ni tatay na mas magandang ni Toto na mas maganda yung panibagong patdan, panibagong ano.
Oo. Kasi, ano yun?
Sabi niya kasi ang usbong na Kasi kung ganun pa rin ang gawin mo da, maliliit ang tubo ng tubo.
Inutil na yun, yung lalabas. Ay, paano yun saan ka kukuha ng similya, yung pinutulan nila?
Yung pinutulan, mamatdan yun, yung di ba yung itapas na, harvest na nila yung ano, yung pinakadulo ng tubo, yun ang gawing similya.
Ma. Lapit ka na.
Kaya nga, pinuputol yun.
Oh, tapos iipunin yun.
Ma, si Kuya Pat mo sinayang lang mo yung buko dahil ma, nilagay lang dito.
Dali mo rito.
Eh, si Turan din na magdiskarte nun, ikaw magbabudget.
Nasa tubig na, ma.
Ay, ikaw magdadala ng panggastos. Basta yung usapan, yung ginastos mo,
Ayun na, sabi ko kay Toto, labas na yun. Sabi niya, oo, syempre, kailangan mo talagang ano yun.
ilalabas yun bago hatiin.
Kaya nga naghihintay si Toto sa akin kung ano desisyon ko. Sabi ko to, hindi ko pa kaya ngayon kasi may utang pa ako.
Sa susunod na taon, hindi ngayon.
Ano?
Sa susunod na
Bakit?
Kaya nga, eh tumawag siya sa akin.
taon, start mo na yun.
Sabi niya, da kung yun lang ang bigay ni tatay sa iyo, ta, matatalo ka.
Eh, dapat lahat yun.
Ang alin? Siyempre may matitira din yan kay tatay, yung dyan sa may sa amin, sa tabi. Yun ang matitira sa kanya. Hindi naman natin pwede ka kunin lahat yun.
Hmm.
Ano yung ipang gastos niya pang maintenance nun? Kung kuhain natin lahat. Sa 2 taon, sa atin lahat.
Wait lang.
Eh, alin saan kukunin mo? May isang hektarya ba yun?
Wait lang!
Doon kay Nini Gina, at saka yung doon sa may, ano,
Kuya Pat, masakit ko.
May isang hektarya yun.
may oh.
Bakit mo inano sa ngipin?
Pwede na. Mga ilang assessment mo, ilang truck yan, mga ano doon.
Ano yan, Tam?
Siguro mga anim.
Oh, pasok na.
Ano,
Huwag mo yan, Tam, paglaruan, Tam.
ilagay na natin yung list na yung dalawang truck. Hindi may apat.
Huwag mo yan, Tam. Ano yan, Tam?
Sa gastos yun.
1,000 kilos yun.
Isang truck.
1,000 tonelada ang isang truck.
Maliit lang. Maliit lang na truck.
Ha?
1,000 tonelada?
Be, ano mo to?
O kilo. Pag kilo kasi maliit lang yun. 1,000 kilo lang eh.
Tonelada.
Kaya nga, tonelada, 1,000 lang yun na kilo.
Hindi ko alam. Basta.
<laughs> Gago. Isang tonelada di.
Wait, wait, wait.
Ilan ba?
Maliit lang na truck yun.
Tanong ko si tatay kung sa isang truck kung ilang tonelada.
Oo. Tanungin mo.
Wait, wait.
Tanungin mo.
<clears throat> Pat!
Go, Joe.
Yung isang tonelada di.
Halika dito.
1,000 kilo.
<clears throat>
Bakit?
Nuloko mo ako.
Pakainin mo yung ano.
Hindi mo alam yung isang tonelada na.
Uy!
Uy, 1,000 nga yun eh.
Eh, kaya nga.
Huwag kang maglalaro.
Eh, isang truck, isang tonelada eh.
Lang.
Yun ang pagkaka, ano ko eh.
Sige, 1,000 kilo lang isang, ano yun, tricycle lang.
Downloadan mo dyan. Ha?
Ano yun, yung ano, yung ginawa ng, yung tatlong gulong, kagaya nung panghakot ni Binor ng ano, nakita mo na yun?
Hmm?
Yung sinasakyan namin, tatlong gulong doon.
Hmm.
Daw.
Kaya isang tonelada doon.
Bilang ko sa
Bakit nandito kayo?
Tapos gagawa ko bago.
Ilang minuto na yan?
Pakainin mo na yung aso. Ha?
Ilang minuto na?
Yun ma?
23.
Yun ma.
Patay mo na, be.
Kunin mo yung baho doon, oh.
Panibago lang. I-post mo na.
Patayin ko na?
I-post mo, hindi. I-post mo lang yung pula. Pinutin mo yung pula.